Paano kung sabihin ko sa inyo na ang pinakamahiwagang aklat sa kasaysayan na puno ng halimaw, anghel at propesiya ay naglalaman ng mga nakatagong mensahe para mismo sa ating panahon? Ang tinutukoy ko, siyempre, ay ang Aklat ng Pahayag, at may ilang mananaliksik na nagsasabing sa sinaunang mga linya nito ay nakakubli ang mga pangyayaring naghihintay sa atin simula pa lang ng 2025. Ngayon, hindi tayo basta maniniwala o magdududa. Susubukan nating basagin ang sinaunang code na ito. Aalamin natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga susi na ito, saan sila nagmula, at kung ano ang maaari o hindi nila mahulaan. Maghanda kayo, magiging interesante ito. Kung gayon, simulan natin sa pag-unawa. Ano nga ba ang Aklat ng Pahayag? Kilala rin ito bilang Apokalipsis ni Juan na teologo. Ito ang huling aklat ng Bagong Tipan, isinulat bandang dulo ng unang siglo ng ating panahon. Ang may akda nito, si Juan, ay nasa pagpapatapon sa isla ng Patmos. Isipin ninyo ang panahong iyon. Ang mga sinaunang Kristiyano ay nakakaranas ng matinding pag-uusig. Mapanganib ang direktang pagsasalita. Kaya, ginamit ni Juan ang wika ng mga simbolo, metapora at pangitain na nauunawaan ng kanyang mga kapanahon, ngunit lubos na mahiwaga para sa atin. Ito ang paraan niya upang maipahatid ang mensahe ng pag-asa at ang darating na paghuhukom nang hindi nahuhuli ng mga autoridad. Ito ang susi sa pag-unawa ng lahat ng nakatagong code. Kaya, simulan natin sa pinakakilala at marahil pinakanakakatakot na simbolo mula sa buong aklat, ang bilang ng halimaw. 36, 666. Ang numerong ito ay naging isang tunay na cultural phenomenon. Lumalabas ito sa mga horror film, sa musika at sa mga urban legend. Kinatatakutan ito ng mga tao, hinahanap sa mga numero ng dokumento, sa barcode, at maging sa pangalan ng mga politiko. Ang simpleng pagkakita pa lang sa tatlong numerong ito ng magkakasunod ay nagdudulot ng dimalay na pagkabalisa sa marami. Ngunit, saan nga ba ito nagmula? Sa mismong aklat ng Apokalipsis, sa 13 kabanata, sinasabi ang sumusunod, "Narito ang karunungan, ang may pag-unawa, bilangin niya ang bilang ng halimaw, sapagkat ito ay bilang ng tao, at ang kaniyang bilang ay 666.
6. Ang mahalagang pahayag dito ay bilangin niya ang bilang at bilang ng tao. Ang mayakda, si Juan, ay hindi basta na lang naghagis ng nakakatakot na numero sa atin. Sa halip, inaalok niya tayo ng isang bugtong, isang uri ng palaisipan para sa kaniyang mga kapanahon. At upang masira ang kodigong ito, kailangan nating kalimutan ang modernong teknolohiya at bumalik sa panahong 2,000 taon na ang nakakaraan. Sa sinaunang mundo, lalo na sa mga kultura ng mga Hudyo at Griego, napakapopular ang isang sistema na tinatawag na gematria. Ito ay kung saan ang bawat letra ng alpabeto ay may kaukulang numerong halaga. Sa pamamagitan ng gematria, maaaring i-encrypt ang isang pangalan, gawin itong numero, o kabaligtaran, hanapin ang nakatagong pangalan sa isang numero. Ito ang sinaunang bersyon ng cryptography. At ngayon, ang mga historiador at mga iskolar ng Biblia, matapos gamitin ang pamamaraang ito, ay nakarating sa isang nakakagulat na konklusyon. Kung kukunin ang pangalan ng pinakaayaw ng mga naunang Kristiyano na Romanong emperador, si Nero Cesar, at isusulat ito sa mga letrang Hebreo bilang Neron Cesar, at pagkatapos ay pagsasamahin ang mga numerong halaga ng mga letrang ito, ang magiging resulta ay, oo, eksaktong 666. Subukan nating suriin. Neron Cesar sa Hebreo, Nun, Fifta, Filipambresh, 200, Vav, 6, Nun, Fifta, Kof, 100, Samik, 6, Resh, 200. Kabuuan, 666. Bakit si Nero para sa mga Kristiyano ng unang siglo, siya ang sagisag ng ganap na kasamaan? Si Nero mismo ang nagpasimula ng unang malawakan at labis na malupit na pag-uusig sa mga Kristiyano matapos ang malaking sunog sa Roma. Ginawa niya silang buhay na sulo upang ilawan ang kaniyang mga hardin. Ibinigay sila upang lapain ng mababangis na hayop sa arena. Para sa mga taong sinulatan ni Juan, si Nero ay hindi lang basta masamang pinuno. Siya ay isang tunay na halimaw, isang ganap na hayop sa anyong tao. Kung gayon, ang bilang ng halimaw ay hindi isang mistikong kodigo para sa hinaharap, kundi isang naka-encrypt na pahayag pampulitika. Ito ay isang ligtas na paraan upang sabihin sa kanilang mga natatakot na kapatid sa pananampalataya: Tingnan ninyo ang nagpapahirap sa atin, si Emperador Nero. Siya mismo ang halimaw na isinusulat ko. Ang kanyang kapangyarihan ay kapangyarihan ng halimaw.
Ngunit mayroon pang mas interesante at higit na nagpapatunay sa teoryang ito. Sa ilan sa mga pinakalumang manuskrito ng Apokalipsis, sa halip na 666 text, may ibang numero, 616. Tila ba isang pagkakamali ng sumusulat? Hindi. Ito ay nagpapatunay lamang sa katumpakan ng mga historiador. Kung ang pangalang Neron Cesar ay isusulat hindi sa Hebreo, kundi sa Latin na bersyon, ang kabuuan ng mga letra ay eksaktong magiging 616. Marahil, iba't ibang manunulat ang nag-angkop ng kodigo para sa kanilang mga mambabasa. Ngunit ito ay tumutukoy pa rin sa iisang tao. Kung gayon, ang pinakanakakatakot na kodigo ng Apokalipsis na ngayon ay hinahanap sa mga QR code at microchip ay nalutas na halos kaagad matapos itong isulat. Hindi ito marka ng Antikristo mula sa hinaharap, kundi ang pangalan ng isang malupit na pinuno mula sa nakaraan. Iwanan muna natin ang mga code at numero at tumuon sa mga imahe. At marahil, wala nang mas makapangyarihan at nakakaantig na imahe sa Aklat ng Pahayag kaysa sa apat na mangangabayo ng Apokalipsis. Kahit hindi mo pa nabasa ang aklat na ito, tiyak na narinig mo na sila. Tingnan natin sila ng mas detalyado. Ang una, matapos mabuksan ang unang selyo, ay ang mangangabayo sa puting kabayo. May busog siya sa kamay at isang korona ng mananagumpay sa ulo. Siya ay lumabas bilang mananagumpay at upang managumpay. Sino siya? Dito nagsisimula ang mga debate na hindi natatapos sa loob ng daan-daang taon. May ilang naniniwala na siya ay kumakatawan sa isang mananakop, isang nagtagumpay na imperyo, o isang ideolohiyang naghahangad sakupin ang buong mundo. Ang iba naman ay itinuturing siyang simbolo ng isang epidemya o salot na kumakalat ng tahimik, ngunit hindi mapipigilan, na umaatake sa lahat ng walang pinipili. Mayroon ding bersyon na siya mismo ang Antikristo, na dumarating sa anyo ng kabutihan at kapayapaan na may korona sa ulo, ngunit nagdadala ng kapahamakan. Sa anumang kaso, ito ay larawan ng isang bagay na mabilis na sumasakop sa mundo. Sumunod sa kanya, nang mabuksan ang ikalawang selyo, ay lumabas ang mangangabayo sa isang pulang-pula, parang apoy na kabayo.
Binigyan siya ng kapangyarihang alisin ang kapayapaan sa lupa upang magpatayan ang mga tao. At binigyan siya ng isang malaking tabak. Dito, mas malinaw ang lahat. Ito ay digmaan, hindi lang simpleng lokal na labanan, kundi pandaigdigang pagdanak ng dugo, digmaang sibil at karahasan na nagiging normal. Ang kulay pula ng kabayo ay simbolo ng dugong dumanak. At ang malaking tabak ay hindi simbolo ng proteksyon, kundi simbolo ng agresyon at patayan. Sobrang pamilyar, di ba? Buksan mo lang ang balita. Ang ikatlong mangangabayo ay lumabas sa isang itim na itim na kabayo. Sa kamay niya ay may timbangan at narinig ang isang tinig na nagpapahayag ng mga presyo. Isang takal ng trigo sa isang denaryo at 3 takal ng sebada sa isang denaryo. Ang denaryo ay ang karaniwang sahod ng isang sundalong Romano or manggagawa sa isang araw. Ibig sabihin, para lang makabili ng kaunting tinapay para sa kanyang pamilya, kailangan ng isang tao na magtrabaho buong araw nang walang natitirang pera para sa iba. Ito ay kagutuman. Ngunit hindi lang simpleng kagutuman dahil sa masamang ani. Ito ay kagutumang pang-ekonomiya. Ang timbangan sa kanyang kamay ay simbolo ng walang awang kalakalan, implasyon, kung saan ang mga pangunahing produkto ay nagiging napakamahal. Ito ay larawan ng nakakatakot na hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan na nakikita pa rin natin hanggang ngayon. At sa wakas, ang ikaapat na mangangabayo, ang mangangabayo sa isang maputlang kabayo. Sa orihinal na Griyegong teksto, ang salitang ginamit ay chloros, na nangangahulugang maputlang maputla, malaberde o kulay ng patay. Ang pangalan ng mangangabayong ito ay kamatayan, at sumusunod sa kanya ang impyerno. Binigyan siya ng kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng tabak, gutom, salot, at mga mababangis na hayop sa lupa. Ang mangangabayong ito ang sukdulan. Hindi siya nagdadala ng iisang bagay. Inaani niya ang madugong ani pagkatapos ng tatlong nauna. Siya mismo ang kamatayan na dumarating bilang kinahinatnan ng mga pananakop, digmaan at pagbagsak ng ekonomiya. Ngayon, huminto tayo sandali. Ang pandaigdigang pandemya na kumalat sa buong mundo. Ang malalaking digmaan na hindi humuhupa, ang mga krisis sa ekonomiya, ang record-breaking na implasyon, at ang banta ng kagutuman sa iba't ibang bahagi ng planeta.
Hindi nakapagtataka na ang mga modernong tagapagpaliwanag sa pagtingin sa mga ulo ng balita nitong mga nakaraang taon ay nagsasabi, "Narito na sila, ang apat ay nandito na. Kasalukuyan silang sumasakay." Para sa kanila, hindi lang ito mga nagkataon. Ito ay literal na katuparan ng sinaunang propesya. At kung nandito na sila, nangangahulugan na ang susunod na yugto, ayon sa aklat, ay napakalapit na. Kung ang apat na mangangabayo ay tila nakakatakot na sa inyo, humanda kayo. Sa lohika ng aklat ng Pahayag, simula pa lang yon. Sila ang unang apat sa pitong selyo na nagbubuklod sa mahiwagang balumbon. At ang susunod na mangyayari ay gagawing isang tunay na script ng disaster movie na may paigting na tensyon ang salaysay. Isipin nyo ang isang matryoshka doll, pero sa halip na cute na kahoy na manika ang nasa loob, mga kalamidad ang makikita nyo. Ganyan ang istruktura ng bahaging ito ng Apokalipsis. Ang pagtanggal ng pitong selyo ay naglulunsad ng sunod-sunod na pangyayari. Ngunit kapag inalis ang huling, ang ikapitong selyo, hindi nito tinatapos ang kwento. Sa halip, binubuksan nito ang susunod na antas, pitong anghel na may pitong trumpeta. At kapag hinipan ang ikapitong trumpeta, lilitaw ang pitong mangkok ng poot. Bawat bagong pangyayari ay mas nakakatakot at mas malawak kaysa sa nauna. Ito ay parang isang countdown sa katapusan, kung saan sa bawat bilang ay tumataas ang mga pusta. Kaya, ang unang apat na selyo, ang mga mangangabayo, ay natapos na natin. Ano naman ang susunod na mangyayari? Nang alisin ang ikalimang selyo, walang nangyari sa lupa. Ang aksyon ay inilipat sa kalangitan. Nakita ni Juan ang mga kaluluwa ng mga martir na pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Sumigaw sila sa Diyos na may isang tanong. Hanggang kailan, Panginoon, hindi mo huhusgahan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga naninirahan sa lupa? Ito ay isang napakahalagang sandali. Ipinapakita nito na ang lahat ng mga kasunod na kalamidad ay hindi lamang kaguluhan, kundi isang tugon sa kalupitan at kawalan ng katarungan ng tao. Ngunit ang ika-6 na selyo ay nagbabalik sa atin sa lupa na may napakalakas na ingay. Nagsisimula ang isang pandaigdigang sakuna sa kalawakan. Nagkaroon ng malaking lindol. Ang araw ay naging itim na parang telang sako, at ang buwan naman ay naging pula na parang dugo. Ang mga bituin ay nahulog mula sa langit, na parang igos na inalog ng malakas na hangin at nalaglag ang hilaw nitong mga bunga.
Ang langit ay nabalumbon na parang isang scroll, at lahat ng bundok at isla ay lumipat mula sa kani-kanilang lugar. Ang mga tao, mula sa mga hari hanggang sa mga alipin, ay takot na takot na nagtago sa mga kuweba at nanalangin sa mga bundok. "Bumagsak kayo sa amin at itago niyo kami mula sa mukha ng nakaupo sa trono at mula sa galit ng kordero." Isipin niyo ang lawak nito. Hindi ito lokal na problema. Ito ang katapusan ng mundong kinagisnan. At pagkatapos nito, nagkaroon ng katahimikan. Nang alisin ng ikapito ang huling selyo, nagkaroon ng katahimikan sa langit sa loob ng kalahating oras. Ito ang katahimikan bago ang bagyo. Dahil sa katahimikang ito, nakita ni Juan ang pitong anghel na binigyan ng pitong trumpeta. Ang countdown ay nagsisimulang muli, ngunit sa mas bago at mas mapanirang antas. At kapag nagsimula na silang magpatunog ng trumpeta, mas nagiging tiyak at nakakatakot ang mga kalamidad. Unang trumpeta, bumagsak sa lupa ang ulan ng yelo at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lahat ng puno at lahat ng luntiang damo. Ikalawang trumpeta, isang bagay na parang isang malaking nagliliyab na bundok ang bumagsak sa dagat. Naging dugo ang ikatlong bahagi ng dagat, namatay ang ikatlong bahagi ng mga nilalang sa dagat, at nawasak ang ikatlong bahagi ng mga barko. Ikatlong trumpeta, bumagsak mula sa langit ang isang bituin na nagngangalang Ajenjo, wormwood. Nilason nito ang ikatlong bahagi ng mga ilog at bukal ng tubig, at maraming tao ang namatay. Ikaapat na trumpeta, tinamaan ang ikatlong bahagi ng araw, buwan at mga bituin. Nagkaroon ng bahagyang eklipse at naging mas madilim ang ikatlong bahagi ng araw at gabi. Ang istrukturang ito, ang senaryo ng mga kalamidad, ang labis na umaakit sa mga modernong interpreter. Tinitingnan nila ang mundo sa kanilang paligid at sinisikap na humanap ng mga pagkakapareho. Malawakang sunog sa kagubatan, unang trumpeta, polusyon sa karagatan at pagkamatay ng mga nilalang dagat, ikalawang trumpeta. Kalamidad sa ekolohiya na naglason sa inuming tubig, halimbawa pagtapon ng langis o kemikal. Ang bituing Ajenjo, hindi ito nakikita bilang mga simbolo, kundi literal na listahan ng mga paparating na kaganapan. At kung sa tingin nila ay nakikita na nila ang mga palatandaan ng unang mga punto, sinisimulan nilang kalkulahin kung kailan mangyayari ang mga susunod. Ngunit narito ang pinakakaiba at nakakagulat na pagbaliktad sa buong kwentong ito.
Paano kung sa buong panahong ito, mali pala ang pagbasa natin sa aklat? Karamihan sa mga modernong iskolar ng Biblia at mga historiador ay sumasang-ayon na ang Aklat ng Pahayag ay hindi isang roadmap ng hinaharap. Ito ay isang mensaheng binigkas o isinulat, hindi para sa atin, kundi para sa mga Kristiyano ng unang siglo. Ang mga simbolo na itinuturing nating prediksyon ng paglitaw ng internet o isang pandaigdigang pamahalaan ay napakalinaw para sa kanila. Ang halimaw na mula sa dagat ay ang Imperyong Romano kasama ang mga lehiyon nito na nagmula sa ibayo ng dagat Mediteraneo. Ang babaeng bayaran ng Babylonia ay ang Roma mismo, sentro ng kabulukan at paganismo sa paningin ng mga naunang Kristiyano. Ang numerong 666, kung gagamitin ng Jewish Gematria, kung saan ang bawat letra ay may katumbas na numerical na halaga, ay perpektong nagtutugma sa pangalang Emperador Nero, isa sa pinakamalupit na mang-uusig ng mga Kristiyano. Kung gayon, ang aklat ay hindi isang propesiya para sa 2,000 taon sa hinaharap, kundi isang desperadong mensahe ng suporta at pag-asa para sa kanilang kapanahunan. Sinabi nito, manatiling matatag. Oo, ang kasamaan ay naghahari ngayon sa anyo ng Roma, ngunit hindi ito magpakailanman. Sa huli, ang katarungan ay mangingibabaw. Hindi ito isang instruksyon para sa katapusan ng mundo. Ito ay isang gabay sa pagpapanatili ng espiritu sa madilim na panahon. Kaya, ano ang hinuhula ng mga nakatagong mensahe ng pahayag para sa taong 2025? Kung titingnan mula sa pananaw na ito, wala talagang partikular. Hinuhulaan nito ang parehong bagay na palagi nang nangyayari. Magkakaroon ng mga hidwaan, sakit, kawalang katarungan, at tukso sa mundo. Ngunit kasabay nito, palagi ring may pag-asa. Kung gayon, ang pangunahing hiwaga ng Aklat ng Pahayag ay hindi kung kailan darating ang katapusan, kundi kung paano panatilihin ang pagiging tao at pananampalataya habang umiiral ang mundong ito. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung nagustuhan ninyong tuklasin ang hiwagang ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel upang hindi ninyo mapalampas ang mga bagong pagsasaliksik.
Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Sa palagay ninyo, ang mga pangyayari ba sa modernong mundo ay simpleng nagkataon lamang o may mas malalim na kahulugan talaga sa mga sinaunang propesiya? Isulat ang inyong opinyon sa comment section. Magiging napaka-interesante basahin ang mga ito.